May mga babies or children, mga gano'n.
Pwede naman, ma'am. Wala namang, okay naman, masaya pong actually gawin yung ganun. Pero syempre, ah, sa ngayon hindi pa ho muna. Dahil parang ah, sa tingin ko ho eh, masyado pang maaga para gumawa ho pa ng yung ganun na, na nakasal na talaga kami.
Mm.
I mean, nangyayari naman po talaga yan sa totoong buhay, di ba ho? Pero I think para sa mga audience din po namin, masyado pang maaga. Para makita nilang may anak na kami, tapos we live in na kami. So, wag, eh, ay, sa ngayon hindi po muna, pero soon walang problema. Masaya hong gawin yan.
Baka plano naman yan, Mars, na ano.
But do you think the, the your fans will eventually bombard you with ganong request?
Yes naman po, dahil ang maganda naman po sa mga supporters namin ni Kathryn, kasabay namin silang tumatanda eh.
True.
Tumasabay namin nagmamature. So maghahanap at maghahanap din po sila nun.
Mm.
And dadating yung time na gusto na nila yung ganon. And maibibigay po natin yan.
Mhm.
Good, good thing, hindi pa nila hinahanap kay